Nagluto ako ng turon with langka na merienda namin dito sa taas ng bundok at sinamahan ko nga rin to ng mulberry jam.
Tuwang
Tuwa rin pala kami dito dahil biglang bumuhos ang malakas na ulan. Isa lang ibig sabihin nito, pwede na magtanim kinabukasan. Ngayon ngang hapon, bago ako umakyat sa taas ng bundok, ay dumaan muna ako saglit dito sa may ilalim ng puno ng kalumpit para mamulot ng mga ilang pirasong bunga para mamaya habang naglalakad ako, eh meron akong nginunguya-nguya. Makulimlim din pala nito nung umakyat ako at ang ulap nga ay talaga namang makapal at sa tingin ko nga dito ay uulan at sana nga talaga ay umulan. Mga bandang alas 3 siguro to ng hapon nung umakyat ako at mag-isa ko lang pala na pumunta dito sa taas ng bundok. Ang asawa ko kasi eh wala na naman, bumalik na ulit siya sa trabaho niya.
Nagmadali
Kami sa pag-uwi kahapon kaya hindi na namin nahugasan itong mga plato. Kaya ngayon pagkarating ko dito ay nandito pa rin yung mga hugasin. Tinapos ko muna lahat dyan yung mga hugasin ko bago ako nagsimula sa pagluto ng merienda na turon with langka at meron ngang kasama na mulberry jam.
Imbis
Imbis nga na asukal ang gagamitin ko dito ng pampatamis ay yung mulberry jam na ginawa ko noong nakaraang araw. Siguradong mas masarap pa to kumpara sa asukal. Turon nga ang naisip ko na merienda namin ngayong hapon kasi yung mga saba sa bahay talaga naman nagsihinugan na. Tapos pagbukas ko nga ng ref ay meron ding langka. Eto namang wrapper na to, sakto kaninang umaga na bumili yung kapatid ko kasi bukas birthday ng lola ko at magaluto nga daw siya ng lumpia kaya nakahingi muna ako ng mga ilang piraso. Hindi naman sobrang dami itong lulutuin ko ngayon. Sakto lang na merienda namin nila mama, nila papa at saka ng anak ko.
Yung
Diyan pala na mulberry, halos lahat ngayon ay nailagay ko na lahat dito sa may turon. Hindi naman kasi sobrang dami yung dinala ko dito kasi nga naubos na rin namin sa bahay kakapalaman sa tinapay. Alalay lang pala yung ginawa ko dito na apoy, hindi sobrang lakas kasi nga hindi ko makilala yung niluluto ko kung luto na ba o sunog na kasi nga habang naluluto siya ay paitim siya ng paitim. At nung naluto ko na nga lahat ay eto na yung kinalabasan. Kumalat yung mulberry na nilagay ko sa loob ng turon kaya pala umitim siya. Mas masarap kumain ng turon kapag mainit-init pa kasi malutong pa siya kaya naman binakbakan na nga namin to ng anak ko. Sila papa at si mama, mamaya na lang daw sila magmimerienda dahil tatapusin daw muna nila yung pinuputol nila na kahoy na panggatong. Medyo marami nga yung naputol na panggatong ng asawa ko at hindi naman sigurado na magagamit lahat to kasi hindi naman araw-araw ay nagluluto kami dito sa kubo. Naisip ko nga na isako dito yung iba para iuwi sa bahay kasi yung mga panggatong talaga sa bahay ay talagang malapit nang maubos. Siguro kalahati ng panggatong na nandito sa labas ng kubo ay iuuwi ko lahat sa bahay. Unti-unti lang ang pagdala ko dito para hindi ako mahirapan. Tapos habang nagasako pala ako dyan ng mga panggatong sa sako ay nagatingala ako sa ulap kasi nararamdaman ko talaga na yung hangin ay malamig na talagang parang uulan. Nakapaghugas pa rin pala ako dyan ng plato at pagkatapos nga dyan ay lumabas kami lahat dito sa may kubo para mag-abang ng ulan. Mga bandang 4:30 na siguro to ng hapon at wala pa nga nag-aya sa amin dyan na umuwi na kasi nga medyo maaga-aga pa naman. Pumapatak na ang ulan ng mga oras na to at talagang yung hangin ay malamig na. Kaya naman naisip ko nga dito na magpakulo ako ng kaping barako. Pang tatlong baso lang pala dyan yung nilagay ko na tubig kasi tatlo lang naman kami dito na magkakape. Habang tumatagal nga dyan ay lalong lumalakas yung ulan at talaga namang tuwang-tuwa kami. Tapos si mama dito bigla niya nga nilabas yung mga buto niya na nakatago sa plastic na 1.5.
Medyo malakas ang ulan ngayong hapon kaya siguradong nasa isang dangkal din siguro ang lalim ng basa sa lupa. Kaya kinabukasan, pwedeng-pwede na kaagad kaming magtanim. Eto na pala yung pangalawang ulan dito sa bundok ng Tralala ngayong taon. Yung unang ulan, hindi masyadong malakas, pero itong pangalawang ulan talagang medyo malakas at talagang pwede na magtanim kinabukasan. Sinahod na rin pala namin dito yung drum para yung kapatid ko kapag magpapainom siya ng baka ay dito na lang siya kumuha para hindi na siya mahirapan pa mag-igib dun sa bukal o kaya naman yung tubig ay manggagaling pa sa bahay. Mabilis lang din pala na kumulo dito yung sinalang ko na kape at habang bumubuhos nga dito sa kubo yung malakas na ulan ay ang sarap humigop ng mainit na kape. Nagatingin-tingin din pala kami dito kung meron bang tulo yung bubong. Meron namang ilang tulo kaya lang nabibilang lang. Pero sabi ni Papa, sa unang ulan daw o mga pangalawang ulan ay talagang tutulo daw ang bubong na to. Mag-aalas 6 na nga dito ay umuulan pa rin sa taas ng bundok. Medyo magabi-gabi na ng kaunti at ang sabi nga ni Mama dito ay wag na naming hintayin na tumila pa. Meron namang solar dito sa may kubo kaya lang sabi ni Mama wag na daw kami magpaabot pa ng gabi dito. Buti na nga lang talaga noong nakaraang araw ay binuhat ng asawa ko itong mga sako dito sa may kubo. Kaya ngayon meron kaming gagamitin ngayon na pampandong pauwi. Eto nga anak ko dito ay gustong gusto niya maligo ng ulan pero hindi ko pinayagan kasi kapag mga unang ulan ng Mayo, nakakatakot maligo kasi baka makuha niya ay sipon at ubo. Basang-basa pa rin pala kami dyan na umuwi kasi nga ang gamit namin na pampandong ay sako lang. Pero okay lang kahit nabasa kami kasi nga umulan naman ngayong araw, talagang masayang masaya kami. So yun lang for today's video. Thank you for watching!